Mas mabuti ba ang maglakad kaysa sa jogging? Ang paglalakad ay isang mababang matinding ehersisyo ng cardio na angkop para sa lahat ng pangkat ng edad. Para sa mga taong may problema sa buto at pananakit ng likod, ang paglalakad ay ang perpektong ehersisyo. Ito ay hindi gaanong nakaka-stress sa katawan at may katulad na benepisyo sa pagtakbo o pag-jogging. Kaya't kung naghahanap ka ng mga dahilan upang tumalon sa banda ng paglalakad bilang isang ehersisyo, narito ang ilan. Isa, mabuti para sa puso. Ang pagtakbo ay naglalagay ng ilang halaga ng stress sa iyong mga kalamnan sa puso ngunit tila hindi nakakabawas sa mga pagkakataon ng napaaga na kamatayan, samantalang ang paglalakad sa mabilis na bilis ay naglalagay ng mas kaunting stress sa puso at lubos na binabawasan ang panganib ng napaaga na kamatayan. Ang pagtakbo ay maaari ring maging sanhi ng pamamaga sa mga kalamnan ng puso at nagpapataas ng mga libreng radikal sa katawan. 2. Nagpapataas ng kaligtasan sa sakit. Ang paglalakad ay may kapaki-pakinabang na epekto sa immune system ng katawan vis-a-vis running. Ang pagtakbo ay maaaring magdulot ng mga kondisyon sa katawan na nagbibigay daan sa iba't ibang impeksyong bakteryal tulad ng sipon na lumaki. Mas madalas kang magkasakit kung tatakbo ka. 3. Tumutulong sa pagbaba ng timbang. Ang paglalakad ay isang steady state na ehersisyo na nagreresulta sa katamtamang antas ng tibok ng puso. Ang katamtamang tibok ng puso na pinananatili sa loob ng 45 hanggang 60 minuto ay pinapayuhan na mawalan ng taba. Ang pagtakbo ay may posibilidad na itaas ang tibok ng puso sa marahas na mga antas na hindi maaaring mapanatili ng matagal, kaya humahantong sa pinababang pagkawala ng taba. 4. Stress sa joints. Ang pagtakbo ay isang masiglang aktibidad na naglalagay ng maraming stress sa mga joints ng tuhod at mas mababang likod. Kung mayroon kang mga kondisyon tulad ng osteoarthritis at pananakit ng mas mababang likod, ang pagtakbo ay isang mahigpit na hindi para sa iyo. Inirerekomenda na maglakad ng mabilis sa loob ng isang oras araw-araw para sa pinakamataas na benepisyo. 5. Ang paglalakad ay maaaring gawin kahit saan. Maaari kang maglakad sa loob ng iyong opisina o kahit na maglakad pabalik sa iyong tahanan pagkatapos ng trabaho dahil sa magaan na katangian ng ehersisyo. Ang pagtakbo o pagjogging ay maaaring mangailangan ng wastong gamit at maaaring hindi angkop sa lahat ng lugar.
Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng LCT ang responsibilidad para sa impormasyong ito.